Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng, na bagong gupit ulit. <laughs> And Otep. Pero syempre dahil Friday ngayon, uh, may pasok si Otep. Ay, wala palang pasok si Otep, kaya lang ako lang muna kasi saglit lang naman ito. Madali lang naman itong ating gagawin. Recreating the bilobilo. Wow! Ito kasi yung tira nating bilobilo, yung niluto namin ni Knock Knock Girl. Ayan, pinapainit ko na yan sa low fire pa lang. Kasi galing ito sa ref. O di syempre, pag sabaw na na ganyan, medyo ubos-ubos na yung ano. Tingnan nyo guys. Konti na lang yung laman yan, oh. Konting-konti na lang yung laman. Pero syempre, nakakapanghinayang naman na itapon yan. Kasi napakasarap ng lasa niyan, guys. Ang gawin natin, gawin natin siyang bilobilo gelatin. O, diba? Subok lang, malay natin maging perfect o di pwede na nating panghanda sa mga susunod na panahon na meron tayong mga tira-tirang mga bilobilo or kahit ano pa mang mga liquid-liquid. Ang gagamitin natin, eto, gagamit tayo ng tatlong kutsarang, ah, nalagyan na tuloy, tatlong kutsarang ah, unflavored na gelatin. Tapos, lagyan natin ng isang cup na tubig. Kasi matamis naman na to. Ang ating bilobilo ay matamis na, guys. Kaya pwede nating lagyan ito ng isang cup pang tubig. Lagyan natin ng isang cup na tubig na hindi na natin dadagdagan ng sugar. Ayan. Ayan, halo-haluin lang natin. Halong-halo. Yun! Ang bilis naman madurog na to, guys. Ang mabilis maliquidize. Maliquidize talaga. <laughs> Maging liquid. Kaya lang, ilagay na natin agad. Dahil mabilis din itong tumigas. O, ayan. Ilagay na natin dito sa mainit-init nating bilobilo na sabaw na tira. May konti-konti pa rin namang laman. Hmm. Tapos, halu-haluin natin. Halu-haluin lang natin. Wag, wag itong ating, ano, ang panghalo. Itong, sayang yung langka. Ano ba, langka? Mahulog ka. Huh! Yan. Ito ang gamitin nating sandok. Para hindi madurog-durog yung laman. Ayan. Laksan na natin ng konti. Kasi naka-low fire lang yan. Kasi mabilis lang naman ito. Yan. Painitin natin pero hindi nakukulo. Wow. Painitin na hindi na pakukuluin. O, diba? Yan. Kasi papalamigin pa to, papatigasin. Tingnan kung titigas. Diba? Pero feeling ko naman. Ayan.
Halu-haluin pa natin ng konti. Yan. Sana naman ay mabuo. Para naman magkaroon ng magandang result ang ating experimentation sa ating tirang sabaw ng bilo-bilo. May konti pa namang laman. Ayan o, may konti-konti pa naman. Ayan. Sayang kasi, napakalasa talaga na to. May buko pa oh, may buko pa nga, may langka pa. Yan. Kunin ko na yung ating lalagyan agad kasi kumukulo na yan eh. Mabilisan lang talaga to guys. Sobrang bilis. Yan. Lutong-luto naman na ang bilo-bilo na yan. Ininit na lang natin. Yan. Okay na to. Okay na agad. Patayin na natin. Tapos isali na natin sa ating lalagyan. Heat resistant yan. Kaya pwedeng i-direct na salin. O diba? Saktong-sakto. Yan! Napakaganda. Ewan natin kung magiging gelatin. Sana naman. Papalamigin lang namin to ng konti. Tapos, si Daddy D nga pala ang nasa likod ng camera. <laughs> Hindi ko na naman nasabi. Napakatahimik naman kasi sa K K K. Ano, guys? Oh. Yan, oh. Diba? Parang gelatin na. Oh, parang gelatin na agad. Ewan lang kung titigas. Ayan, iiwanan natin. Papalamigin muna natin. Tapos, pag lumamig, ilalagay ko sa ref. Tapos, mamayang gabi, babalikan namin nila Otep. At, titikman. Yan! Balikan namin kayo, guys! Yan, guys! Ah! Ang verdict! Yeah, tigil na tayong kutsara.
Mm, sarap!
Oh, kutsara mo, Daddy.
Mm.
Oh, tingnan natin kung tumigas.
May sarili ako.
May sarili talaga siyang mangkok.
Wala na akong magagawan tayong ganyan.
May kami ni Otep.
Hmm?
Chill. Wow! Ito na natin natin. Pakita natin sa inyo, guys. Kung tumigas talaga. So far, tumigas naman.
Wow, ang sarap ng maha.
<laughs> Bahala si Dading kumuha ng kanya.
Wow.
Ayan! Ito, Dado.
Maha ba to?
Tumigas naman. Oh. Tikman mo na, anak ano.
Mm-hmm. Sarap ah.
Ang sarap! <laughs>
Sarap.
Jelly dos dos.
Jelly dos dos. <laughs> Kasi 'di ba sa ibang ano, sa Bulacan, ano nga?
Mm. Para dos dos.
Para dos dos ba?
Mm.
Para para dos dos.
Para dos dos. Mm.
Para dos dos.
Para dos dos.
Para dos dos?
Mm.
Mm, para dos dos ang tawag sa bilo-bilo. Yung iba ginatan.
Bilo-bilo.
Bilo-bilo to.
Sarap na pag kami ano eh.
Bilo-bilo to.
Bilo-bilo na matigas.
Na matigas. Oh. Mm. Ang sarap!
Masarap to dito eh.
Pero hindi tayo masyadong kakain, anak. Hindi kami masyadong kakain ni Otep kasi magta-travel kami bukas.
Ito masarap ma.
Hindi matindi.
<laughs>
Carb to carb. Hindi ni dati di pinalaman pa.
Kanya-kanyang style lang yan.
So, pwede pala yun, guys. Kapag may mga tira-tira tayong ganito, bilo-bilo, sabaw ng bilo-bilo, konti na lang kasi yung laman na to.
Ay. Sarap.
Huwag niyong itapon. Gawin yung gelatin. Ang sarap! Nabawasan ng konti yung tamis niya kasi syempre nagdagdag tayo ng one cup ng sugar.
Mm-hmm.
Ay, ng water.
<laughs>
Doon sa gelatin. Pero ang sarap.
Lagay pa sa sandwich.
Ito yung palaman.
Parang naging jam naman yun. <laughs>
Ang tawag doon mo lang yun eh.
Sarap kaya.
O ano naman tawag jam? Isip ka naman ng tawag jam. Ano? Hindi mo maisip.
Kain mo na.
Tinapay na ano, na pang...
Oo, oo.
Bilo Jelly Jam.
Hoy!
Oy, oy, oy.
Uy!
Muning.
May extra ay!
Bilo-bilo jelly jam.
Bilo Jelly Jam.
Sarap. Hindi lang kami lalarga bukas ni Otep. Alam mo na, syempre, ang gata.
Ah,
Tapos may buko pa.
mabusog eh.
Madami palang natirang buko. Marami akong nakain buko kasi sa ilalim eh.
May langka pa nga.
May langka pa.
Hmm, dami po, dami, dami pong uh,
Hala, ang sarap. Hmm.
parang gelatin na eh.
Gelatin nga yan.
Gelatin nga ayan.
<laughs> Gelatin nga yan.
Bilo-bilo flavor.
Bilo-bilo flavor.
Kala ko oven.
Pero pag kinagat mo siya, hindi jelly ang kanyang texture.
Hindi jelly.
Malabo. Malabo siya eh.
Malabo siya. Hindi jelly ang texture.
Mm, hindi siya ano, hindi jelly yung texture niya, pero naging gelatin siya. Kaso yung texture niya, para siyang, hindi siya parang jelly ace.
Mm, mm, mm. Huh?
Anong texture niya? Parang, parang jam, no?
Parang leche flan. Parang leche flan.
Parang leche flan yon. Kasi yung leche flan, di ba, hindi naman makinis na parang gelatin na makinis na.
Mm, <laughs> Extra. Oh.
Say hi! <laughs> Hi!
<laughs> Meron talaga.
Say hi!
Apir mo na ka na. Come on.
Say hi!
Apir na muna.
Ah, ah.
Mag-aako ako muna, mag-aapir yan. Oh, very good.
Oh boy!
Oh, kay kuya.
<laughs>
Apir kay kuya. Apir na kay kuya.
Sabi niya, niloloko, niloloko niyo na ako eh.
Apir na kay kuya. Oh, very good.
Ah, ah, may kagat.
<laughs> May kasama ng kagat. <laughs> Ikaw talaga kana, ha? Mm. Apir na. Apir na kay mami. Apir. Come on. Apir.
Sabi niya, wala naman kayong patoka. Paano yung after niyo?
Dali na. Sabi, ano ba yan? Panay ang apir.
Mm.
Wala naman patoka.
Oh. Ah, sabay kagat.
Oh, may kagat.
Apir lang. Walang kagatan. Mm. Ano ba namang apir yan?
<laughs>
Oh, very good.
Mm.
Very good ka na. Papay? Gusto niya siguro tinapay.
Papay.
Ah.
Mm.
Mm.
Sabi niya, may, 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 may isda doon. Kung ano pinagbibigay mo sa akin. Isda eh.
<laughs> Itapon niya pa yan. Ilaglag niya pa yan. Oh, oh.
Ilalaro niya.
Mm-hmm.
Anong nilalaro?
Ay, kinain din.
Gusto niya yan. Kumakain tinapay yan.
Ayaw niyo na?
Dad, magta-travel kami bukas. Gustong gusto ko pa.
So, parang ako lang pinakain niyo ah.
Kaso, <laughs> nasarapan si Daddy D. Actually kasi talaga, mahilig talaga si Daddy D sa bilo-bilo. Ang dami niya pa palang sahog din, no?
Hmm. Ay, sago pa oh.
May sago pa. Nako, may extra-extra kami, guys. <laughs> Baba na, ka na.
Mama na.
Sabi niya, wala.
Bumaba na siya.
Bidin.
Wala naman chicken.
Natitempt ako eh. Kaya lang baka kumulo kasi ang tiyan ko sa travel eh.
Mm. Baka
<laughs> Mahirap na. Malayo ang travel namin. By, by land kami.
tapos baka biglang, tapos baka biglang non-stop pala yung travel. Mm.
Kaya nga eh.
Pwede naman sa para. Pwede naman magpara.
Bagay, service naman namin yun ng school.
Hmm. Ayos. Panalo.
Panalo! Pwedeng pwede to, guys! Pag may mga ganito pala tayo, gawin nating, ano, gawin nating gelatin. Panang malagkit. No? May nadurog.
Baka hindi niya kaya mo yung gata.
Hindi niya na kayang buuin yung gata. Hindi yung gata siguro, Dad. Baka yung malagkit. Yung mismong kanin.
Mm. Mm.
Kasi nilagyan ko yan ng ano eh. Nilagyan ko yan ng... Nilagyan namin yan ng ano eh, di ba? Yung pampalapot na ano, na malagkit sa sabaw. O, yung ginanon sa tubig, yung pampalapot. Kaya yung texture niya talaga, parang leche flan. Oh, di ba? Parang leche flan. Pero yung lasa, parang bilo-bilo na ano, na dessert.
Bilo-bilo.
Ibang klase na siya, hindi na siya yung bilo-bilo na may sabaw, na mainit. Sarap! Gawin nyo rin to. Pag meron kayong mga bilo-bilo, magtira kayo talaga. Magtira kayo ng para sa gelatin. Ang sarap. Siguro lalo na kung marami pa siyang sahog, no? <laughs> Nakarami si Daddy.
Kalahati na eh.
<laughs> Hindi na makakakain ng kanin yan, guys. Pinalamig pala namin to ng almost two and a half.
Three. Mm. Three.
Two, mga three hours ba?
Three. Mm.
O, tama. two thirty natin ginawa.
Mm.
Eh, ano na. Magsi-six na. Mga ano nga, mga three hours nga ang ginawa naming pagpapalamig. Yan! Salamat, salamat, salamat ng marami sa panonood sa aming simpleng vlog. Pwede palang i-ano, i-recreate ang mga tira-tirang sabaw-sabaw na lang ng ating mga dessert. Bilo-bilo lang naman yung ganyan na may sabaw na dessert.
Sabaw kaya ng bulalo pwede?
Subukan natin yan.
Gawin mo gel.
Dad, gelatin, bulalo, gelatin.
<laughs>
Oh, malay mo, may mga sabaw nga tayo ng ano minsan, di ba? Yung mga ulam, munggo kaya, yung munggo dyan. Ayaw na ni Otep kainin.
Ayaw na, ayaw na.
<laughs> Gawin kaya nating gelatin munggo.
Uh.
<laughs> Tapos yung ano, sabaw ng bulanglang.
Ay, yung sama ng munggo ganitong kasi.
<laughs> Ganyan ang texture niya yung sabaw ng munggo.
Ganitong wala.
Kasi ang munggo, magas, maano din pag
Kulay brown pa man yung
kulay brown. Eh di bale, at least kakain ka na lang, papapak ka na lang ng gulay. <laughs> Mga bagoong kaya. <laughs> Bagoong gelatin.
Ah,
Ay, nako, kung ano na naisip namin, guys. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Ayan, maraming salamat po. Bye!
Madalas, may mga bagay sa ating buhay na akala natin wala nang silbi at patapon na. Subalit, ang mga ito'y nangangailangan lang pala ng ating pagmamahal at pagkamalikhain upang muling manumbalik ang tunay na halaga.